Nakita ko yung comment nung tayo magkakasama. Nabili tayo ng ano, mangga. Ay, sadya palang ganun ang lahi nila, Ma'am Honey.
<laughs>
Maliliit na matataba.
Pero cute.
Okay.
Ang cute. Ang ganun.
Hmm.
Hmm.
Bolera.
Yan, baba po tayo.
Ah,
Mga materyales po galing sa bayan.
Ay, ano nahulog eh.
Namili po sila mami. Gagamitin po sa ating mga ano.
sa ating baboy.
Hindi. Gagawa po ng pita.
Ang taba pala niyan, daddy, ano?
One nine.
Huy.
Ang ano? Ang baboy.
Ang tayog pala niyan, ano?
Gis ah. Gis.
Hindi, iuhukay pa ito.
Iuhukay pa yan ah.
Finish niya na yung otso. Baon na dos.
Mga hanggang dito.
Hmm.
Aray.
Sinervice po namin, sinervice ko rin po si tatay. Si tatay po ay nag-renew ng jeep. Sinabayan ko ng lusong.
Ilan ba ito yan?
Ay.
Walo. Walo yan.
Ang bakal, ilan binili mo no?
Trenta.
twenty ano? Bigis.
Oo. Oh.
Tapos, sampu na.
Sampo. Nuebe, wala daw otso. Maliit daw pati na ang otso.
Ah. Yan yung otso.
Saan kuya?
Dating nuwebe.
Ilang kilo kuya isang ganito?
forty.
Kwarenta, singkwenta din yan.
Ang, magkano ang simento ngayon?
Talang.
forty lang yata.
Nakasulat ba?
Ika!
May ebidensya ba?
Ito!
forty kilos yan.
Apor.
Yo!
Ayan ang mababait kong kapatid.
Bigato!
Hmm.
Ang buhangin, wala pa.
Saan kuya, son?
Buhangin?
Isang araw pa.
Ay, de-deliver daw dito. Oh. Iba po kasi ang kinuna namin ng buhangin.
Ano yan? Bakit meron tong ano?
Ano? Pids yun.
Plastic.
Pids.
Unti.
Nang.
Pang bake yun. Panturo dun sa pang one week.
Ay, binili ka rin.
Mm. Eh, bihira kasi yung dumating doon. Tat tatlong kilo.
Saan ka malagay yung hero mo?
Ano ibababa niyo?
Hero at bakal. Saan ba ito yan? Huhugutin na lang, no?
Ano po, ang binili ko pong yero ay
Cutter, cutter.
Wala.
eighteen piraso.
Yan!
Na habang fourteen.
Naputol pa. Kuya, cutter!
Tapos
Kamay pa nga ito.
Hindi kaya!
ang...
Ano?
Oh.
Ano po?
Eh, cutter nga eh. Oh, ano ba to?
Parang gunting ko yan.
Asan?
Eh, kuya, napalagay lang dito.
Hawag ito eh.
Gunting mo na.
Tingnan mo daw kung anong pangalan.
Hawag ito.
Walang pangalan yan.
Ang pangalan niya?
Dishan.
Abdul Jabbar.
<laughs>
Dishan. Di-shan. Oh, hindi ito yun.
Di yan yun.
D, D, D yan nga oh. Silent text yan eh, ang basa dyan.
<laughs>
D yan. Oo. Ah, hindi nga.
Hindi nga, IKEA nga yung hinahanap ko.
Ay, hindi ito. Ay, hindi yan.
Nakaipatong ko dun sa lamesang yun ay nawala.
Oh, tingnan mo oh. D yan.
Di yan.
<laughs>
Ah, di yan sa'yo.
Oh. Oh, tayo. Ayaw pong maniwala, D yan.
Yun.
Hindi nga, kita ko naman, hindi nga. At kulay ano yun.
Ay, yung, yung pati nakapangalan oh, D yan.
Di yan.
Ang kulit ng aking kapatid. Na mga pugi.
IKEA pala hinahanap mo eh. Ito'y D yan. D yan.
Hmm, hindi ko baka alam kung sino nakadampot.
Ano?
Malaking gunting yun eh.
Yan, yero muna ito. Bakal. Awa, bakal muna. Lima-lima lang ko.
Aray ko, init, init.
Awa tayo, aka na.
Mamaya, ito pang ano?
Aka na.
Hero.
Mamaya na, ihuho mo na muna ito. Sige, yan muna.
Ba't wala naman kayong damit? Ang init. Hmm.
Awakay, awakay. Di na sa'yo.
Doon po sa gilid ilalagay.
Diyan na, sa tabi ito. Diyan, diyan na.
Yan na may gagamitin na rin.
Haba ng hair ko eh.
Inaantay lang yung ano, inaantay lang yung deliver ng
Yeah.
buhangin at saka hollow block. Ang binili ko pong kahapong hollow block ay three hundred fifty. Ang gagawin po ay dalawang pitak.
Alin, dalawa. Mamaya, isa-isa lang.
Pero ang bububungan po ay tatlong pitak.
Ha? Bukas pare, makuha ko si Benji. Lumusin lang. Oh, mamaya!
Nagbababa naman po ng yero. Yung eighteen pirasong yero. Hindi po kakapalan yung nabili ko. Wala po. Ino-order daw po. Parang mas mahirap sa gitna.
Ay, man.
<laughs> Kulit niyo. Kahit pagod ang kulit. Kahit mainit, makulit.
Ilan pa yan? Lahat na. Ah, ah, sino? Kano kayo to? Ah, apat.
Padami, padami ah.
Kaya. Huwag mo lang bibitawan yung Hirap dito hawak. Dito ka na. Kaya na ni Kuya doon. Oh. Bibitawan hanggat hindi ko hawak. Up, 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 up. Mainit, kuya. Mamaya ulit. Lalo, ay init.
Para madalang lalo.
Para maganda.
Oh, makapal pa. Utoy.
Oh, alalayan mo, mabigat. Dalawa lang ako. Dalawa lang ako.
Teka, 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 kuya, teka. Kumagal ko.
Mamaya, mamaya. Ayo, kuya. Tatalo, kaya. Kaya mo. Wala na. Eh, lima ata yan. Lima, anim.
Anim pa. Anim? Parang mabigat ah.
Mamaya, mamaya, kuya. Dito, King.
Mamaya. Ano kuya? Lalo muna dyan.
Sa may gitna mo, kuya, hawakan.
Mabagsakan kayo ha.
Kaya, huwag mo agad bibitawan, King, ha.
Minamadali ay.
Teka, teka.
Bakit ano?
Abay, ang dami. Susunsuhon.
Mamaya, mamaya bibitawan.
Inanim eh. O, anim na yun eh. Oh. Ang tapos, very good job.
Di ano yan, maipit di yan.
Hindi oh.
Birds.
Hmm. Andito na po tayo sa ating mga tanim na mais mga kaFarmVin. At tayo po ay mag-i-spray. Ang dami pong uhod nitong ating mga mais po. Oh. Sa talbusan po. Kawawa po. Oh. Ay ating i-spray po. At maraming salamat kay Dalawang Bayaw po, tsaka po kay Itay. At tayo po ay tinulungan sa pagbababa po ng mga materyales po ng ating gagamitin po sa kulungan po ng baboy. At tayo po ay nagagayak na po. Gawa ng ating mga bake po ay malaki na rin ay hindi naman po pwedeng pagkagawa po ay lilipat agad. Kumbaga po ay yun po ay istakin pa rin. At sa inyo lahat po mga kaFarmVin, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta po sa buong pamilya po namin. At tayo po ay mag-i-spray na. Ang ating pang-spray po yung binili po nating gold para sa uhod po yun. At malalaki na rin po mga kaFarmVin itong ating mga mais po. Yan oh, yan ang ganda na po. Kaya lang po ay may ibang mga mais po na ano, nabansot po yun oh, sa dulo. Pero nalaki pa rin po. Ay, ma-spray na po tayo. Sayang po oh, mga butas. Dalawang linya na po natin dala. Para ano, isang lakad po.